Hello guys! So ayun, welcome back! <laughs> Mag-unboxing ulit tayo ng ating orders from Amazon. So mayroon umorder ng mga relo. So ayun. Ito at saka itong Seiko. So unahin natin tong ini mini mini mo. <laughs> Unahin natin tong smartwatch na in-order from Amazon. Ito ay more or less $35. So, tignan natin ang kanyang order. So, request po ito ni customer. <clears throat> Yan, unbox po natin. Ayan. Nandito pala siya i-open. And this is army green. Wow! Ang cute niya! Oh my God! Oh my God! Napaka-cute niya, guys. I can see it. Ito po ay isang smartwatch. At ang pangalan niya is Fitness Tracker. Meron pa. Ay, saan ba nakalagay yun? Basta, ano siya, preferred siya sa mga sundalo, guys. Fitness tracker na ang pangalan. Ayun. So, hindi siya like Samsung or something na branded. Pero I think is magandang quality siya. Tingnan niyo naman ang kanyang charger. Yan. And then, ang kanyang mismong relo is, ayan. Napaka-cute. Ganito siya kalaki. Ayan. Para sa mga lalaki siya. So, pwede siya pang army. So, napaka-cute niya, guys. So, hindi ko na siya i-open kasi bahala na si buyer na mag-open dyan. In-unbox ko lang siya. So, yes, set aside muna natin to. At excited ako i-unbox ang kanyang Seiko. Ayan, ang init. <laughs> Naka-aircon naman eh. I-unbox natin. So, bongga ang kuha ng Seiko, no? Ang kailangan natin munang punitin ito. Ito ay original na brand ng Seiko, guys. Hindi ito imitation or something. 12,000. Mga ganun yung price niya, guys. Medyo expensive. Ayan. Wow! <laughs> Oh, ang ganda! So, meron siyang pillow sa loob. Ayan. Ito yung mga inclusion niya. Meron siyang certificate. Meron siyang silica gel to prevent moisture. Tapos, meron siyang yung certificate niya, tsaka yung instruction, of course. At saka meron din siyang separate na box for walang laman. <laughs> Ay, yung pillow niya, at saka yung mismong relo. Naghahanap ako ng charger, hindi pala to yung smartwatch. <laughs> Ito siya, guys. Ayan. Meron siyang sariling barcode. So, Ito na siya. Wow, ang cute niya. Very, very aesthetic, very yayamanin. Oh my God.
Mama, thank you very much.
Oh, tingnan niyo naman yung pagka-leather niya. At saka yung chronograph siya. At saka yung leather niya, guys, as in, ano siya, authentic. <laughs> Seiko Calf. So, I think the leather is made from calf skin or something like that. And try natin siyang isuot. So, ito ay panglalaki po. So, of course, pinilihan ko rin yung asawa ko. At suot-suot niya ngayon. Para siyang pwedeng unisex, guys. So, <laughs> napakaganda niya. Ano siya, 200 plus dollar. So, nasa 10,000 siya mahigit. So, worth it to, guys. Sa mga bumili, congrats sa'yo. At ay, napakaganda ng iyong order. At super, super authentic talaga siya. Yan lang ito na ang relo ng umorder sa akin. And congrats sa inyo. At dumating na ang order nyo. I will be give <laughs> English pa eh. Ibigay ko to sa inyo once nagkita tayo. Thank you so much for ordering. Bye!